Oh, yeah. Ayan guys, dahil sa sobrang init, gagawa tayo ng mango juice. Ayan oh. Mango juice.
May gatas doon.
Ito po ang gatas. Ayan, meron tayong gatas. Kahit anong evaporada, pwede po yan. Ayan. So, ilagay muna natin yung mangga.
No. <laughs>
<laughs> Ayan o. Oh. Ilagay natin yung mangga, guys.
Ang karne mo.
Ayan. So, pwede nyo, pwede nyo itong gawin. Ayan. Kung meron yan, oh. Kung meron tayong mga tumbler dyan na mini. Ayan, oh. Mini. Mini blender. Ayan. Ayan. Kung may blender kayo, guys.
Pinabela.
Ayan, oh. Dalawa. Dalawang pisngi. Ayan. Ayan. So, i-blend natin yan, guys.
Naubos na yung mangga.
Ayan. So, gagawin natin mango juice yan.
Meron pa dun sa rep.
Ha?
Meron pa sa rep.
Ayan, oh. Ayan.
Kuha na.
So, ayan guys. Tapos, lagyan natin ng gatas. Ayan. Milk. Ayan. At syempre, lalagyan din. Ano, gatas guys. So, gatas. Ayan. Tumutulo. Pwede rin gatas ng manok, char. <laughs> Gatas ng manok. <laughs>
<laughs> Ang corny.
Tapos ito, lagyan natin ng ayan, asukal. Konti lang. <laughs> So, kaya nakakabili ng gatas ng manok. Ayan. Kung may mabila kayo ng gatas ng manok, pwede rin. Tapos konting sug, ano, tubig. Yan. Konti lang. Yan guys. Tapos ilagay na natin ito guys. Yan o. Titignan natin kung effective. Kasi matagal na panahon ko na ito hindi nagagamit. Kung talaga magagamit pa siya. Yan o. Uy, umiikot! Wow! Amazing! <laughs> Ayan o, ayan guys.
Anito.
Oh. <laughs> Ayan. So, yan. Meron na siya. Umiikot na po. Ayan. So, huwag natin persahin. Ayan. Yan, meron tayong mango juice.
Lobat na.
Ayan. So, at least natunaw siya. Ayan guys, oh. Iikot guys, oh. Oh, di ba? Oh, yan, kumakatas na yung ano, gatas. Ayan, so, finish na siya kasi namatay na. Ayan. Pag namatay na kasi siya guys, ibig sabihin wala na siya mag-grind. So, full ano na siya. Ayan. So, isasali na natin. Ayan. Oh, kita-kita naman natin guys. Oh. <laughs> Ayan. Meron tayong konting, ayan. Titikman na natin yan guys. Lalagyan natin na syempre ng yelo. Yelo, yelo. Ayan o, kung saan pa kinuha yan. Galing pa yan sa, ano, sa New Zealand. Ayan o, yelo guys. Lagyan natin. Maraming yelo. Mas maganda, mas malamig. Ayan. Ayan. So, halu-haluin natin. Wala tayong itlog guys. Ayan. Tikman na natin. Wow! Very delicious. <laughs> Thank you for watching!